Hello guys, sobrang napakainit naman dito guys.
Ah, di. <laughs> Oh, di parang tao mo tapos na.
Ah, nandito tayo sa ano, Bacoor guys.
Yo.
Ah, tayo mag ano, mamasyal tayo dito sa tindahan. Napakainit. Oh, hey muna, ay sa vlog. Oh, okay.
Loko ka.
<laughs>
<laughs> Parang tanga to eh, hindi ng panahon na eh. Ba't ako naman yung nakatutok, hindi naman sa iyo.
Sa akin mo guys. So.
<laughs> Ang tanga dati eh. Ano naman dati? Tama na yan.
Okay guys. <laughs> Bakit?
Tama na yan. Ate, gusto ko mangga ha.
Pa-vlog tayo guys, oh. Uy, puta. May mga motor, oh.
Bili akong mangga.
Okay.
Ay, may liputi. Oh, ay, hindi pala.
Yambo. Uy, pasyal sa kainitan.
Ang taas na ko dito. Tumabi ka naman dito.
Hello guys. Welcome to my vlog.
Ayan na.
<laughs>
Pangit ang vlog mo. Saan nakatira yun sila?
Di ko alam ah.
Tumabi ka dito.
Ano tayo?
Pangit mo mag-vlog. Nakaka.
Bye-bye na guys. Napakainit.